Mga estudyante, performance level ang pagpapaalam sa mga magulang ng kaibigan nila para payagang sumama sa field trip. Ika nga nila, high school life ang pinakamasaya at pinaka-memorable na stage sa buhay ng isang tao at dapat sinusulit ang bawat sandali nito. Kung kaya ang circle of friends na ito sa Cabuyao, Laguna, binonggahan ang kanilang presentation sa parents ng isa nilang kaibigan para makasama ito sa field trip. Napapayag nga ba nila ang mga magulang? Ito, alamin natin. Sa isang video na nag-viral sa social media, makikita ang isang grupo ng mga magkakaibigan na suot-suot pa ang kanilang school uniforms na tila nagpe-present sa harapan ng mga magulang ng kaibigan nila na si Ethan Calao. Gabi na ng kuhanan ng video pero ang energy ng mga estudyante mas mataas pa sa sikat ng araw. Paano ba naman kasi performance level ang pagpapaalam ng mga ito para lang payagan si Ethan na sumama sa kanilang field trip na tinawag na Lakbay 2025. Nagsilbing tila isang MC ang isa sa mga estudyante habang ang iba nilang kasama ay may kanya-kanyang participation sa pamamagitan ng paglalatag ng mga detalye tungkol sa Lakbay 2025. Sinabi nila na sa Pangasinan gaganapin ang kanilang field trip na magsisilbi ring spiritual activity. Bukod pa riyan, grade 10 na rin daw sila at iyon ang pinakahuling beses na magkakasama-sama sila sa field trip at simula pa noong grade 8 ay hindi nila nakakasama itong si Ethan. Nangako pa ang mga ito sa mga magulang ni Ethan na iuuwi nila ito ng buhay, masaya at buo. In the end, matagumpay nilang napapayag ang nanay ni Ethan matapos siguruhin na kumpleto ang magkakaibigan sa Lakbay 2025. Ikaw, ano ang pinaka-memorable na kwentong field trip mo?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.